Okay, good morning, good morning mga idol. Ah, ang Silangan Vlog po ay kasalukuyan nandito po sa bayan ng Pola. Napakaganda po ng mga tanawin dito sa bayan ng Pola at pipilitin po ni Silangan na ang lahat po ng magagandang tanawin dito sa bayan ng Pola ay marating ngayong araw na ito. Yan mga idol, napakaganda talaga nitong bayan ng Pola. Dito sa bayan ng Pola ninyo malalanghap ang sariwang-sariwang hangin mga idol. At para na rin po tayo nakarating nito sa Boracay. Ayan mga idol. Napakaganda po ng bayan ng Pola sa pangunguna po ni Mayor Ena. Okay, bye-bye mga idol. Update ko na lang kayo mamaya. Bye-bye.